Breaking news. Israel, muling binanatan ng mga kalaban. Ito ang pinakabagong pangyayari ngayon sa Middle East. Itong balita na ito ay kinumpirma mismo ng The Times of Israel sa pamamagitan ng IDF kahapon lamang, Miyerkules. Ito ang nangyari sa Israel. Ang umatake ay hindi Hezbollah, hindi Hamas, hindi militant sa Yemen na Houthis, hindi rin Iran, kundi isang militanteng grupo na suportado ng Iran sa Iraq. Ito yung tinatawag na Islamic Resistance in Iraq. Ayon sa ulat, tatlong drones ang pinabagsak ng Israel habang tinatarget nito ang Eilat at ang Golan. Hindi ito ang unang pagkakataon na ang Islamic Resistance in Iraq ay gumawa ng pag-atake sa Israel. Katunayan, nitong mga early months lamang nagsagawa ng pag-atake ang grupong ito na kung saan merong dalawang IDF ang kumpirmadong nasawi sa pag-atake nito. Ang Israel ay hindi tinitigilan ng mga militanteng grupo sa mga bansa na nakapalibot dito. Ito ang dahilan kung bakit ang Israel ay kinakailangan nilang na magpalakas ng husto. Ayon kay Benjamin Netanyahu, no choice kami. Magpapalakas kami dahil halos lahat ng mga bansa nakapalibot sa amin nais kaming pulbusin. Nariyan pa ang suporta ng Iran sa mga militant group na ang tanging pakay ay protektahan ang Iran mula sa pag-atake ng Israel at pangalawa ay upang pulbusin ang Israel o mawala na sila sa mapa. Pero ang Israel ay hindi umuurong sa kanilang giyera laban sa mga militanteng grupong ito na nakapalibot sa kanila. Every attack na gagawin ng mga militanteng grupong ito ay sumusukli ang Israel at malaki ang damage na natatamo. Tulad na lang ng nangyari sa Gaza, halos hindi na ito maitsura, maging ang Hezbollah sa Lebanon, wasak na wasak ngayon ang parte ng Lebanon. Meron ding pagkawasak na nangyari sa Yemen, ito ay dulot ng paghiganti ng Israel sa ginawa namang airstrike ng Houthis noong mga nakaraang buwan. Maging ang Iran ay hindi nakaligtas sa paghiganti ng Israel noong una itong umatake noong April. Ayon kay Benjamin Netanyahu, we are fighting for our survival. Kahit na noong unang panahon, in the Old Testament, ang Israel, maraming mga pagkakataon na ito ay nahaharap sa mga malaking pagsubok pero napagtatagumpayan nila ito. Tulad na lang sa panahon ni Haring David, noong ang Israel ay nahaharap sa isang malaking embarrassment dahil halos lahat ng mga opisyal nito ay natatakot na dahil sa paghamon ng Filisteo. Lalo na na meron silang higante na nagngangalang Goliath na bihasa sa pakikipagdigma. Kaya takot ang karamihan sa mga opisyal ng Israel, lalo na si Haring Saul. Pero si David, na hindi army, siya ay shepherd lamang ng kanyang mga tupa. Walang experience na gaya ng experience ng mga sundalo ng hari. Nilabanan niya ito at pinagtawanan pa ng kalaban. Pero ayon kay David, "Hindi ako lumalaban sa aking sandata lamang, kundi ako ay lalaban sa tulong ng Panginoon. In the name of the Lord." Napatumba ang higante na nagngangalang Goliath. Nanalo ang Israel. At sa panahon ni Gideon, meron lamang siyang 300 na mga sundalo at ang kalaban nito ay 132,000 na Midianites. Can you imagine? 300 lamang laban sa 132,000. Pero nanalo pa rin sila. Merong tinatawag na divine intervention of God na kahit maliit ang bansa, kahit na kokonti ang army, pero kung may proteksyon ng Panginoon, kahit magtulong-tulong pa ang buong mundo, ay hindi nila ito magagapi, maliban na lang kung ipahintulot ng Diyos. At naaalala niyo ba, noong June 5 hanggang June 10, 1967, yung tinatawag na Six-Day War, na kung saan ang Israel ay pinagtulungang atakihin ng Arab countries ng Egypt, Syria, Jordan, Palestinian guerrillas. Pero tinalo ito ng Israel sa loob lamang ng 6 na araw. At ngayon na muling nahaharap ang Israel sa kaliwa't kanang giyera, marami ng mga leaders ng Hezbollah, may leaders na rin ng Iran, at lalong-lalo na leaders ng Hamas ang pinulbos na ng Israel. Pero merong mga pagkakataon na ang Israel ay napapasok ng kalaban. Meron ding mga pagkakataon na kahit Israeli soldiers ay napapaslang. Pero ayon sa mga analyst, talagang ganyan sa gera. Hindi naman perpekto na walang mamamatay sa magkabilang panig. Talagang meron. Pero dito makikita yan sa sitwasyon ng bansang kalaban. Tulad na lang ng Gaza, Lebanon. Talagang wasak na wasak ang mga lugar dito. At ang gera ay hindi nangyayari mismo sa loob ng Israel, kundi sa lugar ng kalaban ng Israel, gaya ng Gaza, gaya ng Hezbollah sa Lebanon. Kaya kung tutuusin, malaki talaga ang magagawang damage sa mga kalaban ng Israel dahil ang gera ay nangyayari nga mismo sa loob ng bansa ng kalaban nila, hindi sa loob ng Israel. At kahapon lamang, kinumpirma ng IDF na muli silang inatake ng Islamic Resistance Group sa Iraq. Isinalaysay ng Israel kung paano ito nangyari. Merong dalawang drones na itinira mula sa Iraq papuntang Eilat at ang pangatlo ay na-intercept na mula sa Syria. Ibig sabihin, iba't ibang parte ng Israel ang target ng kalaban.
Eilat at Golan Heights ang target nito. At matapos lamang ang ilang oras, meron na namang mga drones na papuntang Israel. Kinumpirma ito ng IDF na ito ay nagmula sa Lebanon. Pero ayon sa Israel, lahat ng ito ay napabagsak ng kanilang air defense system doon sa Ramot Naftali area. At ang naturang drone strike ng magkabilang panig, hindi ito itinanggi ng mga militanteng grupo. Inamin ito ng resistance group na nasa Iraq at ng Hezbollah. Nilinaw ng Israel na ang mga drones ng Hezbollah ay hindi nakapasok sa aerial territory ng Israel. Ibig sabihin, malayo pa lang ito ay na-intercept na. Meron kasing tatlong layer ng air defense system ang Israel. Una rito ay ang Arrow 1 and 2. Pangalawa ay ang David's Sling at ang pangatlo ay ang Iron Dome. Kaya kung merong mga missiles at drones, rockets ang papasok sa Israel, unang sasalubungin ito ng Arrow 1 and 2. At kung makakalusot ito, sasalubungin naman ito ng David's Sling. At kung makalusot pa rin ito sa David's Sling, ito na ang tinatawag na Iron Dome Air Defense System. Marami ngayon ang mga nag-aabang sa kung ano ang susunod na hakbang ng Israel. Kung kayo naman ang tatanungin, mga kaibigan, ano ang inyong masasabi? Gaganti kaya ang Israel o mananahimik na lang? Ipaalam ang inyong mga opinyon dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. Hanggang dito na lang. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.